Pang-araw-araw na pagninilay sa Ebanghelyo para sa Disyembre dalawampu't dalawa, Hebreo Kabanata sampu, bersikulo lima hanggang sampu. Kaya't nang dumating siya sa sanlibutan, sinabi niya, hindi mo nais ang handog at handog na sinusunod, kundi inihanda mo para sa akin ang isang katawan. Sa mga handog na sinusunod at sa mga handog sa kasalanan, hindi ka nalulugod. Nang magkagayoy, sinabi ko, narito ako'y dumating sa aklat na nakasulat tungkol sa akin upang gawin ang iyong kalooban, O Diyos. Una, sinasabi niya, hindi mo nais ang mga handog at ang mga handog na sinusunod o mga handog sa kasalanan na mga inaalay ayon sa batas. Pagkatapos ay sinabi niya, narito ako'y dumating upang gawin ang iyong kalooban. Inalis niya ang una pang maitaguyod ang ikalawa. Sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos, tayo ay naging banal sa pamamagitan ng handog ng katawan ni HESUKRISTO isang beses at para sa lahat. Paano maiaangkop ang ebanghelyong ito sa ating pang-araw-araw na buhay? Pagkilala sa sakripisyo ni Kristo. Ang pagkakaunawa sa sakripisyo ni Kristo ay nagbibigay diin sa halaga ng ating pananampalataya. Ang pagtanggap sa Kanya ay nagbibigay ng bagong simula at pag-asa. Pagsunod sa kalooban ng Diyos. Tulad ng sinasabi ni Kristo na dumating siya upang gawin ang kalooban ng Diyos, tayo, tayo rin ay hinahamon na magpagtibayin ang ating sariling kalooban sa pagsunod sa mga utos ng Diyos sa ating buhay. Pagsasakripisyo para sa iba. Ang mensahe ng sakripisyo ay maaring mag-udyok sa atin na maging mas mapagbigay at mapagmalasakit sa mga tao sa ating paligid. Maaari tayong maglaan ng oras, talento, at yaman para sa kapakanan ng iba. Pag-aaral at pagsasanay sa pananampalataya. Ang pagninilay sa mga mensahe ng Biblia tulad ng Hebreo ay nag-uudyok sa atin na palaguin ang ating relasyon sa Diyos at sa ating kapwa. Mahalaga maging aktibo sa ating pananampalataya sa araw-araw.
Pagbabago at pagsisisi. Ang pagkakaunawa sa ating pagkabanal sa pamamagitan ng sakripisyo ni Kristo ay nagbibigay inspirasyon sa atin na iwan ang mga nakaraan at magpatuloy sa pagbabagong loob. Sa kabuuan, ang mga talatang ito ay nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng sakripisyo, pagsunod sa kalooban ng Diyos, at ang ating responsibilidad sa ating kapwa na maaari magbigay gabay sa ating pang-araw-araw na buhay.